So yun, magandang hapon. Alas singko kwarenta na. Kaso lang yun, malakas na naman yung ulan. Pambihira. Uulanin pa yung bagong taon natin. Ayun, Happy New Year po sa lahat. Dito naman tayo magsisimula sa may boundary. Barangay namin. Dito pa tayo nagsisimula. Lamig na agad. Malamig na yung dagat. Dagdagan pa ng ulan. Sana tumigil agad to para hindi na lumabo yung dagat. So, bali yung gagawin natin, ayun, ganun ulit. Kung hanggang saan malubat yung battery natin, ayun, doon tayo uuwi. Hindi pa kasi tayo nakabili ng bago. Sarado pa kasi yung bilihan ng baterya. Hanggang January two pa daw yata magbubukas yung tindahan ng baterya. Kaya nagtitisang muna tayo dito sa lupa natin. Sana makadali tayo para bukas sigurado may pampinta tayo. Ayan, sana may labas na naman yung kulambutan at yung pusit. Sabi ng anak ko kasi mag-iihaw daw kami ng pusit, kaya sana makadali ang pusit ngayon para may maihaw tayo mamaya para sa medianoche. So yun, abang-abang ko sa mahuhuli natin. Sana pagpalain tayo mamaya. Dito na tayo magsisimula. Antayin na lang natin na medyo dumilim. Maliwanag pa. Nang iwan na naman. Ang laking katambak na naman. Oh.
Ang malakas. Salamat. Pati yung hangin malakas din. Yung bangka. Iniiwan tayo ng bangka. Thank you, Lord.
Hindi na tumigil yung ulan. Salamat, nakachamba tayo ng Bluefin Trevally. Kung tawagin namin mamsa. Tagip-tipon kung tawagin namin. Malaki-laki na oh. Salamat. Sigurado na ito bukas, mambinta to. Kaso lang, yung ulan sa hangin, hindi na tumitigil. Para nang hilo yung dagat, dagdagan pa ng ulan, yari na.
Wait na to. Pangsahog mamaya sa pansit. Sana makadali tayo ng medyo malalaki para ihawin natin. Another. Sigurado yung pangsahog. So bali kanina nakapana tayo ng malaki. Hindi ko na kinuha ng flashlight. Napakailap kasi. Matalino.
Alas otso treinta na. Madalang ngayon. Wala pa tayong kulambutan. Nandito na ako sa amin. Bumalik na ako. Dito sa pinagsimulaan ko kanina. Hindi na tayo magpapabot ng alas diyes. O kaya alas onse. Kagaya gabi na. Mag-alas onse na. Wala, madalang. Siguro, siguro mamaya pagkatapos ng medianoche kapag ka hindi tayo tama rin, sipagin tayo, babalik na lang tayo.
Lilipat tayo doon sa may sentro ng barangay. Buhangin na kasi ito rito. Minsan sinasampahan ko rito ng ano, mga agwas. Doon tayo sa unahan, doon tayo magsisimula ulit. Sana makadagdag tayo, madagdagan natin ang huli natin. Mag alas nuwebe na. Wala na tayo nadagdag. Uwi na muna tayo. Tapos kiluhin natin to kung ilang kilo ang huli natin. Si Otol nagsa-sound trip na. Malakas na yung tugtog kala Otol. May bisita siguro si Otol. Nandiyan siguro yung mga bayaw niya. So yun, abang sa bahay. Tapos kilo natin to. Ibibenta natin yung ano, talakitok saka isang malaking katambak. Yung tatlong pusit, yung isang hindi, hindi natin nabidyohan, yung malaki. Iihawin natin yun. Request kasi ni boss. Yung isa kong anak na minsan nakakasama ko pag-vlog. So yun, kita-kits sa bahay.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Ayan, may dinecorate na yung anak ko. <laughs> May nilagay na dekorasyon. Ito na yung nahuli natin. Oh. Ito, mamaw na naman itong katambak ko. Ito yung sabi ko, hindi natin nakuha na ng video to. Ayan, iihawin namin ito ng anak ko. Ayan. Ito yung pansahog natin sa pansit. Yung dalawa. Yan, limang piraso lang. Ayos na rin. Kwartang lino na rin to. Buti maamo. two point four. Yung isang kilo. Isang kilo yung katambak ko. three point four. Kwartang linaw rin to. two hundred forty yung kilo. Ayos. May pambenta rin tayo. Sana mamaya, mga ito na siguro, kaya alas dos. Hindi tayo tamadin, makabalik tayo. At ito yung iihawin natin. Yan. Isang kilo. <laughs> Isang kilo yung ihawin natin ng pansit. Oh. At ito yung pansahog natin sa pansit. Yun. Ayos na rin, four hundred grams yung pansahog natin sa pansit. Kunti lang naman yung papansitin, yung kalahating kilo yata.
Ayos na rin. May kita din tayo. Siguro mamaya kung uh, maganda timpla ng katawan natin pagkatapos mag medianoche, ayun, babalik tayo. Pag hindi alauna, kaya alas dos ng madaling araw. Sana makabalik tayo para madagdagan natin to.
So yun mga ka-adventure, so bali hindi na tayo nakabalik sa madaling araw. Hindi na kinaya natin na hindi na kinaya ng katawan natin, matamlay na. Ayan, so bali yung pusit natin na isang kilo na dapat sana ihawin natin, ayan, binenta na lang natin kasi yung para sa pansahog na dalawa, hindi na isahog kasi pagdating ko dito sa bahay, ayan, luto na yung pansit, ayan, nasahogan na ng baboy. Kaya ayun, ayun na lang yung inihaw natin. Ayan, binenta na lang natin. Ayan, kumita tayo ng one thousand seventy-six. Malaking tulong na po ito. So ayun, bali next video na lang po tayo magsha-shoutout. Ayan, bali yung kabuuang huli natin, ayan, four point eight kilos. So ayun, salamat. May kita na tayo sa unang araw ng twenty twenty-five. Thank you Lord.